Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na mayroong mga kaganapan sa ating planetang ginagalawan na sa sobrang kakaiba ay mahirap daw akalaing totoo pala? Kaya mula sa nagliliyab na bahaghari hanggang sa alon na nagbibigay takot sa mga mangingisda ay pag-usapan natin ang sampung pagkakataon na nagalit sa atin si Inang Kalikasan. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Fire Rainbows. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na mayroong penomena na maaaring mabuo sa ating kalangitan kung saan ang isang bahaghari ay tila ba nagliliyab at nasusunog? Ang ganitong pangyayari ay ang tinatawag ng mga eksperto na fire rainbows na nabubuo raw matapos tumama ang liwanag mula sa araw sa mga ice crystals sa mga ulap na naging dahilan para mabuo ang kakaibang bahaghari. Dapat na nasa humigit kumulang fifty-eight degrees daw ang anggulo ng araw sa ating kalangitan para mabuo ang fire rainbows, kung saan dahil bibihira silang magpakita sa ating kalangitan ay talaga namang napakaraming mga tao ang namamangha sa tuwing nagpapakita ang tila ba apoy na ito na mayroong pitong kulay. Number nine. Red Sprite Storm. Talaga namang sa planetang ating ginagalawan ay mayroong napakaraming mga pinomeno na sadyang mahirap paniwalaang totoo pala, kung saan ang isa na rito ay ang tinatawag ng mga eksperto na Red Sprite Storm, na isa raw sa pinakabibihirang makita sa lahat, sa kadahilanang ang bagyo na ito na nabubuo sa ibabaw ng mga ulap na cumulonimbus ay may asul na itsura sa baba habang pula naman ang itaas na hindi maitatangging nagbibigay rito ng kanyang kakaibang itsura. Imposible raw makuhanan ang penomena na ito gamit ang ordinaryong kamera sa kadahilan ng wala pang isang segundo ang kanilang itinatagal sa ating kalangitan, kung kaya't sadyang kakaunti pa lamang ang ating nalalaman patungkol sa kakaibang pangyayari na ito sa ating kalikasan. Number eight. Nagdurugo ang kalangitan. Noong nakaraang taong twenty twenty-two ay mayroong naganap na pangyayari sa bansang China na talaga namang gumulat at nagbigay takot sa lahat ng tao sa kadahilan ng bigla na lamang nagkulay pula ang kanilang kalangitan kung saan tila ba nagdudugo ito, kung kaya't mayroong mga ilang tao na nag-aakalang napunta na sila sa impyerno. Ilang minuto daw nagtagal ang pagpula ng kanilang kalangitan na talaga namang nagpatayo ng balahibo ng sanlibutan. Ngunit mabilis din naman silang pinakalma ng mga eksperto na nagbigay paalam na ang kakaibang kulay ng kalangitan ay dahil lamang daw sa nag-reflect na ilaw mula sa mga bangka na pumalaot sa daungan ng bansa, kung saan naging ganito na lamang ang kulay nito dahil sa nagsabay-sabay ang ilaw ng mga pumaparadang barko.
Number seven. Pagsabog ng bulkan. Hindi na bago sa ating kaalaman na sa tuwing sumasabog ang mga bulkan sa ating mundo, ay nagdudulot ito ng matinding peligro na talaga namang nakakaapekto sa maraming mga tao, na maipapakita sa nakuha ng video na ito kung saan ang mga lahar na lumalabas sa sumabog na bulkan ay malayo ang inaagos, kung kaya't hindi maikakaila na kakailanganing lumipat ng mga taong malapit dito upang hindi sila madamay sa magiging epekto nito. Maliban din sa umaagos na lava ay dapat ding pag-ingatan ng mga tao ang abo na nanggagaling sa bunganga ng bulkan, dulot na sadyang makakasama ito sa kanilang kalusugan kung sakaling makasinghot sila nito. Number six. Asperitas Cloud. Kung mapapanood mo ang nakuha ng video na ito sa katimugang bahagi ng bansang Amerika kung saan makikita ang isang kakaibang uri ng ulap, ay sigurado akong aakalain mong hindi ito totoo sa kadahilan ng tila ba nagmistulang alon na ang ating kalangitan dahil sa pabago-bagong level ng mga ulap. Nabubuo ang kakaibang ulap daw na ito na kung tawagin ay Asperitas Cloud pagkatapos ng bagyo, kung saan dahil limitado pa lamang ang ating nakukuha ng video patungkol dito ay sadyang kakaunti pa lamang ang ating nalalaman sa ulap na ito. Ngunit dahil wala naman daw masamang epekto ang naidudulot ang Asperitas Cloud ay hindi raw tayo dapat magambala kung sakaling makita na lamang natin ito sa ating kalangitan. Number five. Malapitang buhawi. Ang buhawi o ipo-ipo ay isang uri ng dilubyong hindi gugustuing makasalubong ng kahit na sinong tao, kung kaya talaga namang nakakagulat isipin na mayroong isang lalaki mula sa Colorado ng bansang Amerika na nagawang kuhanan pa ang sakunang ito, kung saan makikita na tila ba lumalapit pa siya sa ipo-ipo na mapapansin kinakayang buhatin at tangayin kahit pa ang madambuhalang truck na hindi maitatangging mayroong mabigat na timbang. Dahil sa lakas ng hangin ng buhawi ay hindi maitatangging nasira na ito ang lahat ng kanyang dinaanan, kung kaya't ayon sa mga eksperto ay kahit pa ilang oras lamang daw magtagal ang dilubyong ito ay ilang linggo o buwan ng kakailanganin para lamang maayos ang lahat ng nasira nito. Number four. Pagsabog ng ulap. Alam mo ba na hindi lamang mga bulkan ang pwedeng sumabog kundi pati na rin ang mga ulap sa ating kalangitan? Ganito ang nakuha ng video sa kagubatan ng bansang Australia kung saan makikita ang tinatawag na cloudburst na naging dahilan para bumagsak ang malakas na tubig ulan mula sa ulap sa ating kalangitan. Marami ang nag-akala pa nga na peke at gawa-gawa lamang ang video, ngunit may mga eksperto ang nagsabi na totoo ito, kung saan nangyayari lamang ang ganitong klase ng penomena kung sakaling maging masyado ng mabigat ang ulap na nagiging dahilan para magkaroon ng malakas at biglaang pag-ulan. Number three. Alon ng putik.
Kung mapapanood mo ang sinapit ng isang nayon na ito mula sa bansang Switzerland, ay sigurado akong maiintindihan mo na lamang kung bakit sadyang kinatatakutan ng mga residente ang sakuna na kung tawagin ay mudslide. Dulot ng tila ba alon na ito ng putik ay siyang dahilan raw kung bakit nasira ang kanilang mga tirahan sa kadahilan ng matapos umagos ang napakaraming basang putik sa loob ng kanilang nayon ay naharangan daw nito ang dalawang kalsada at napasok pa ang bahay ng maraming mga residente na hindi maitatangging mahihirapan ng alisin at tanggalin ng mga ito. Imposible rin daw mapigilan ang ganitong klase ng peligro kung kaya't sa tuwing umuulan sa nayon na maaaring bumasa sa kalupaan ng kanilang bundok at magdulot muli ng mudslide ay talaga namang alisto at handa na sila kung sakaling magkaroon muli ng ganitong klase ng sakuna. Number two, misteryosong bilugang ilaw. Sa kalangitan ng syudad ng Beijing sa bansang China ay mayroon na lamang kakaibang bagay na biglaang nagpakita. At ito ay ang misteryosong ilaw na may bilugang hugis na tila ba nagtatago sa ulap sa ibabaw ng syudad. Na sa sobrang kakaiba ng ilaw na ito ay marami ang nag-aakala na galing ito sa isang U F O na sinasakyan ng alien na nagmula pa sa labas ng ating planeta na hindi maitatangging nagdulot ng matinding kaguluhan sa buong sangkatauhan. Pero mabilis naman silang pinakalma ng mga eksperto na nagbigay anunsyo na ang liwanag raw na nakikita nila sa kanilang kalangitan ay refleksyon lamang ng ilaw mula sa isang stadium na noon ay pinaggaganapan ng isang malaking paligsahan. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay dapat mo munang makita ang larawan na ito na nagpapakita ng naidulot ng lindol na hindi maitatangging pinakasikat na sakuna sa ating planeta. Dulot na madalas at biglaan na lamang ito kung magparamdam kung saan ang epekto nito ay maaaring saglit na pagyanig lamang o matinding pagkabitak ng ating kalupaan kagaya ng makikita sa retrato na ito na naging dahilan para raw mahulog ang ilang tao sa hati sa kalsada na hindi maitatangging naglagay sa kanila sa matinding peligro. Number one, parisukat na alon. Kung sakaling papalaot ka sa ating karagatan ay sigurado akong hindi magugustuhing maranasan na makasalubong at makita ang kakaibang alon na ito na tila ba bumubuo ng parisukat na hugis sa kadahilan ng ang pinomena na ito ay tinatawag na cross seas na nabubuo sa tuwing nagtatama ang dalawang dagat na mayroong magkaibang direksyon ng alon na bumubuo sa kakaibang parisukat na itsura ng tubig. Nakamamangha man ang itsura ay mainam raw na lumayo sa ganitong klase ng mga alon sa kadahilan ng dahil nagtatama ang dalawang karagatan ay mahihirapan ng makatakas ang kahit na sino o anong maiistak sa pagitan nito, kung kaya't imposible na raw makatakas pa sa lugar ang isang barkong minalas na mapagitnaan ng cross seas. Kung kaya't sa dinami-rami ng uri ng alon sa ating planeta ay ito raw ang isa sa pinakakinatatakutan ng mga mangingisda.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga iba't ibang uri ng peligro at sakuna ang maaaring maganap sa ating planeta. Kung kaya't mainam na lamang na maging pamilyar tayo sa mga ito para kapag naranasan natin sila ay alam natin ang ating gagawin at hindi tayo malalagay pa sa kahit na anong kapahamakan. Kaya para sa iyo, alin sa mga sakunang ito ang hindi mo gugustuhing maranasan? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.